I think it's really hard to be with somebody who doesn't share your ambitions. He doesn't have the same dreams as you do. Hindi ba nakaka-frustrate yon?
Joy, pwede ba kita maging girlfriend?
Oo.
Yes!
Sana all talaga, lalo na kapag talagang natanggap na si Hope nung soon-to-be mother-in-law niya.
Almost perfect na si Miss Hope, hindi pa tanggap! Huwag po muna uminit yung ulo ninyo. Meron naman po akong good news eh.
Buti nga sinabi sa akin ni Mama yung totoo.
Ano ibig mo sabihin?
Tulungan ko na rin sila Lola para hindi na mapatagal to.
Naligaw ka yata. Ka napunta rito.
I came here to apologize. Hindi dapat tayo nag-aaway eh. Kasi magkapatid tayo.
Pangako sa'yo, ipaglalaban ko.
Sobrang napikon ako sinabi mo, Drake, ha. Huwag ganun, mama ko kasi yun eh. Tapos sige na, tinatanggap ko na sorry mo. So, sorry din, Drake, ha.
Sakit niya eh.
Sorry na nga. Dapat naging mas mapagpasensya pa ako. Tama ka eh, magkapatid tayo, hindi dapat tayo nag-aaway.
Wala yun. Tsaka, dinala ko nga pala itong mga video games. Favorite namin ni Dad.
Uy. Talaga? Paborito to ni Papa?
Oo. Lagi namin nilalaro yan. Tsaka, alam mo, Noel, kapag may mga tanong ka about kay Dad, magtanong ka lang. Willing ako magkwento.
Talaga? Salamat, Drake, ha? Ito? Grabe.
Well, I'm all ears. Ano ang good news mo?
Malapit na pong ikasal si Hope sa isang mayamang abogado. Pero yung mother-in-law to be niya, ayaw sa kanya. Eric Villaroman po yung name ng guy.
<laughs> Villaroman. I know that family very well. Alam ko na kung anong plano ko kay Hope. Magsisisi siya na binangga niya ako.
Hindi naman ako pwedeng umupo lang dito at maghintay sa investigasyon. Carl, kumatos yung ate ko. At malamang yung gumawa nito, malaya pa rin. Baka nga siguro pinagtatawanan tayo.
Hope, naiintindihan naman kita. Ganyan din naman yung nararamdaman ko eh. Pero wala naman tayong magagawa. Kaya kita sinamahan dito dahil gusto ko rin malaman yung totoo.
Ayun naman pala eh.
Hope, pero delikado pa rin itong ginagawa natin. Ikaw na nagsabi, di ba? Baka nasa paligid lang gumawa nito kay Love. At kailangan natin magdoble-doble ingat.
Sabagay, tama ka. Sorry. Salamat dahil sinamahan mo ako. Mabuti na yung nariyan ka. Alam mo ba sa bahay, pinipilit ko talagang maging malakas para kay Mama at sa iba pa. Kaso, ang hirap.
Huwag kang mag-alala. Andito lang ako. Excuse me.
Sige, mauna na ako sa kotse.
Good job, Carrie.
Thank you po.
Mark, tigil mo na. Bababa na siya.
Ay, ma'am, ano po kasi eh, magbabaka sakali lang po sana ako makapag-advance ulit. Kasi po yung nanay ko may sakit.
Last week ka lang nag-advance, hindi ba? Ang laki-laki ng perang binabayad ko sa'yo. Ba't nauubos lahat?
Sakit po kasi ng nanay ko. Marami po talagang gamot. Mamahal po kasi. Sige na po. Hindi po bagay sa inyo yung kuripot.
Hoy, hindi ako kuripot. At lalong hindi ako tanga. Alam ko pag inaabuso ang kabutihan ko. At isa pa, Karen. Huwag ka ngang feeling close dahil hindi tayo close.
Sorry po.
Bumaba ka na.
Opo, opo. Bababa na po. Sorry.
Ngayon na.
Eto po.
Eh, eh wala nga eh. Magkasama sila ni Hope.
Ah, si Hope? Ba't sila magkasama? Anong ginagawa nila?
Kaya ang alam ko, uh, nagpunta sila sa pulis para pag-usapan tungkol nung sa aksidente ni Love.
Eh, akala ko ba aksidente? Ba't sila pupunta sa police?
<laughs> Eh, yun na nga eh. Gusto mo muna pumasok?
Ah, hindi, okay lang. Okay lang. Mauna na ako. Thank you, thank you. Thank you.
Sino ba yung... Sino ba yung susi ko eh? Sino ba yung susi ko?
Ma, iniimbestigahan ni Hope ang aksidente ni Love. Paano kung mahanap niya na meron ng connection si Love and Attorney Esquivel? Baka malaman pa niya na may kinalaman tayo.
Can you relax, Karen?
Ma, how can I relax?
May plano ako. Pero sa ngayon, we have to destroy Hope.
How, Ma? Paano?
Elvira!
Vina! Thank you so much for making time for us.
Of course naman. Pero wait, tanggalin ko muna ito. <laughs> Hindi ako makahinga.
Hope,
Ah! Aray! Ah! Oh my, my God, sino yun?
okay ka lang? Ikaw talaga, parang kang bata. Tingin ka nga sa dinadaanan mo.
Sorry. Sige, mauna na ako sa kotse. A- aray! Ah!
Oh, Hope, okay ka lang ba talaga? Dalhin na kita sa clinic.
Eh, hindi na. Nandun naman si Mama sa bahay eh.
O sige, sige. Dito ka muna. Upo ka dito. Hmm, dandahan. Akin na yung susi ng kotse mo, ako nang kukuha.
Excuse me. Hello? Hi, Eric.
Anyway, this is my daughter-in-law, Karen.
Hi, I'm Karen.
Hi, Karen. So, what's this all about? Hindi ako makapaniwalang tinawagan ako bigla <laughs> ng nag-iisang Elvira Dominante Cruz. <laughs> Oh My God.
Talaga. Well, syempre meron akong news for you.
News? Anong klaseng news yan? Ikatutuwa ko ba yung news na yan?
Well, I think you'll love it. It concerns your future daughter-in-law, si Hope Aguinaldo.
Oh, Hope, kamusta ka naman dyan? Okay ka lang ba?
Oh, ayos naman ako. Um, Eric, salamat talaga ha.
Saan na naman?
Sa lahat. I mean, pinayagan mo akong umuwi dito kahit alam ko nasa gitna tayo ng preparation ng wedding natin. You didn't give me a hard time. And I really appreciate it, Eric.
Wala yun, ano ka ba? Tsaka di ba ikaw na rin nagsabi, magpapakasal tayo. Yung pamilya mo, magiging pamilya ko na rin. Ganun naman talaga eh, natural lang yun, magtutulungan tayo.
Salamat talaga ha.
Wala nga yun. Alam mo kung di lang ako busy dito sa business natin dito, sumama na rin ako sa pauwi.
So, go on, do tell. As if naman madidisappoint pa ako, eh, disappointment naman yata ang uh, middle name ng babaeng yan.
I know, right?
Kaya nga ako na-concern nung nalaman kong pakakasalan pala ng anak mo tong si Hope.
<sighs> Hindi mo alam kung anong pinagdadaanan kong hirap dahil dyan.
Alam mo ba, Na ang business ng pamilya nila is going south. So I believe, kaya siya magpapakasal sa anak mo is to save face.
What?
To avoid all the shame.
The only reason I'm putting up with this crap wedding is because of their money. Apparently ngayon sasabihin mo, wala akong mapapala dyan sa kasalang yan.
I know, right?
Oh my God!
Oo nga eh, sana nandito ka para may makapitan ako. Pero naiintindihan ko naman kung bakit hindi ka pa pwedeng umuwi. Huwag kang mag-alala, Eric. Ayusin ko lahat agad dito para makabalik ako sa'yo.
Hindi mo naman kailangan magmadali eh. Ako nang bahala sa mga wedding arrangements natin dito, ha? Don't worry about me.
Thank you, Eric. Thank you.
Sino yan? Si Carl ba yan?
Uh-huh. Oo, oh, oh. Oh, si Carl.
Hi, pare Eric. Kamusta dyan sa Canada?
Ayos naman, pare. Oh, pare, ikaw na muna bahala sa mapapangasawa ko, ha?
Nako. Si Hope, kayang-kaya niya ang sarili niya. Pero huwag kang mag-alala, akong bahala.
Alam mo ba na ultimong pampiyansa dun sa driver, or should I say, present husband ni Faith, eh inutang pa nila?
What the hell? May kaso pa yung asawa ni Faith?
Accomplice to rape cases ng unang asawa ni Faith na si Anton. Naawa na nga ako dito kay Faith. Kasi her choices of men, my gosh.
Well, she deserves what she tolerates. <sighs> Hindi ba naman siya talagang isang tonta?
So, ang tanong ko sa'yo, do you really want to be associated with this family?
I would take you to a fancier place, pero alam mo na, may pandemic.
Okay lang. Mas panatag naman ako rito.
Basta after nitong pandemic, babawi ako sa'yo, ha? <laughs>
O, aasahan ko yan, ha?
Oo naman. Si Alex ba, ginugulo ka pa rito?
Ay, nako. Ang ganda na sana ng mood, eh. Um, pwede bang huwag na natin pag-usapan si Alex? Dahil sa ginawa niya, para sa akin, patay na siya.
Gusto ko lang naman makasigurado na ligtas kayo rito.
Ano ka ba? Kahit anino niya, hindi makakalapit rito. Eh, lahat ng tao dito galit sa kanya.
Good. <clears throat> Joy, sa tingin mo ba magugustuhan ako ng pamilya mo?
Hmm, tingin ko naman. Di hamak naman na mas mabuti kang tao kaysa kay Alex.
Kahit naman siguro sinong ikumpara mo kay Alex, eh, talaga masaangat eh.
Ay, hindi naman yun yung ibig kong sabihin. Feeling ko nga, gusto ka ni Mama.
Talaga?
Oo naman.
Of course, I don't want to be associated with that vulgar family. Sinabi ko naman kay Eric na tatanggapin ko lang si Hope dahil ayokong mag-away kaming mag-ina.
So, anong gagawin mo? Anong plano mo?
Hindi ko makukumbinsi si Eric na hiwalayan si Hope kung dahil lang sa baho ng pamilya nila. Kailangan kong maipakita sa kanya kung anong klaseng babae talaga yang si Hope.
Mabuti naman pala kung ganon. Para at least, yung mga ate mo na lang yung susuyuin ko.
<laughs> Good luck na lang dyan.
Bakit mahirap ba?
Um, di naman. Depende. Pero, yung mama mo kaya, magugustuhan niya kaya ako para sa'yo? Kasi yung mga kapatid ko, no offense ah, ayaw nila sa mama mo. They don't even try to hide it.
In that case, matutulungan kita.
Alam mo, na-appreciate ko naman yung uh, ginagawa mo, no? Yung pagtulong mo sa akin. But, really, what's in it for you? Huwag mong sabihin na concerned ka lang sa akin kasi, <laughs> I mean, hindi naman tayo ganun ka-close, di ba?
Let's just say we have this common goal. May gusto kang makuha. Mm-hmm. May gusto rin naman akong makuha. At the end of the day, pareho natin gustong mawala sa landas natin si Hope Aguinaldo.
Fair enough. Hmm.
Well, I don't blame them. I'll be the first one to admit that she can really be a handful. <laughs> Pero huwag mo na isipin yun.
Pwede ba yun? Hindi ko isipin. Yung mama mo yun.
Joy, ako na nga yung nagsasabi sa'yo, di ba? Hindi na natin kailangan ng approval niya. Frankly, wala naman akong pakialam kung approve sa kanya yung babaeng mamahalin ko. Besides, hindi naman siya yung makikipagrelasyon, di ba? Kundi ako.
Kahit na mas maganda pa rin kung magugustuhan ako ng mama mo.
Joy, huwag kang mag-alala. Ikaw pala ang unang babaeng ipapakilala ko sa kanya. Formally. Kaya siguro naman, magugustuhan ka niya. Kasi what's not to like about you?
Oo, kumain ka na. Ako lang yung kumakain dito eh.
Tara na, kumain na tayo. Ano ba to? Para masarap to, ah.
Ha? Mag-ready ka na. Puntahan mo na raw si Noel.
Ma, kailangan ko pong tapusin to eh.
Eh, mamaya mo na tapusin yan. Sige na. Ready ka na. O, ayan o, anak, mag-iingat ka ha.
Opo, ma. Ma, alam mo ba kung bakit kailangan natin kunin yung loob ni Noel?
Hindi ko alam. Wala naman nabanggit si Ma'am Elvira.
Kay Noel po pinamana ni Sir Richard lahat ng ari-arian ng pamilya nila, Ma. Kapag nakuha na po nila Ma'am Elvira yung pera, pababayaan na po nila si Noel.
Ano? Diyos ko, anak, paano mo nalaman yan?
Kay Drake ho. Tapos nakumpirma ko kay Ma'am Elvira.
Anak, nakikiusap ako. Huwag na huwag mong uulitin yan sa kahit na kaninong tao, lalong-lalo na kay Noel.
Alam ko naman yun, Ma eh. Kaya nga nahihirapan ho ako eh. Iniiwasan ko makipagkita kay Noel para ho kahit papaano mapigilan ko yung sarili ko.
Um, ako, ganito na lang. Kakausapin ko si Ma'am Elvira.
Anong sasabihin niyo, Ma?
Ah, sabihin ko na lang na bigyan ka niya ng oras, magfo-focus ka muna sa school para meron kang ilang araw.
Talaga, Ma, gagawin niyo yun?
Oo naman, anak.
Para sa'yo lalakasan ko ang loob ko. Pero ikaw din, anak, kailangan mong ihanda ang sarili mo sa dapat mong gawin. Anak, kailangan mong itago na yan, yung sikreto na yan, lalong-lalo na kay Noel. Naiintindihan mo?
Noel, halika na, samahan mo kami kumain.
Sige lang po, mauna na po kayo, Lola. Hindi pa naman po ako gutom eh.
Eh kung hindi ka kakain, baka magkasakit ka. Tapos kayong dalawa pa ni Love ang iintindihin ko. Gusto mo ba yon?
Di po, Lola. Pero kakain din naman po ako mamaya, promise.
O di, sasamahan na lang kita dito.
Salamat po.
Mukhang malalim ang iniisip mo.
Marami pa rin po kasi akong di naiintindihan sa mga sa mga sinabi po sa akin ni Mama noon.
Gaya ng ano?
Kasi kapag kapag nandun po ako kina Lola Elvira at mas nakikilala ko po si Papa, nalalaman ko naman na, na minahal pala ng tunay ni Papa si Mama eh. Pero yung sabi naman po sa akin ni Mama noon,
Ganito kasi yon. Kailangan maintindihan mo kung anong ibig sabihin ng consent. Nung ipinilit ni Richard ang sarili niya kay Love, hindi handa si Love. And no means no.
Apo, Lola.
Ang alam ko sa pagkakakwento ng mama mo, ginawa daw yun ni Richard dahil ayaw niyang mag-abroad ang mama mo para mag-aral.
Alam ko naman po yun, Lola. Pero, pero siguro po kaya, kaya nalayo na rin po yung loob ko sa kanya. Kasi di naman po ako ginusto maging anak eh.
Nako. Ay, nalulungkot ako na yan ang nararamdaman mo. Pero may sasabihin ako sa'yo. Simula nang ipinagbuntis ka ni Love, ni minsan, hindi niya naisip na huwag kang ituloy.
Kahit po alam niyang masisira na yung buhay niya.
Oo. Tiniis niya yung galit ng lolo mo. At sinakripisyo niya yung mga pangarap niya. Lalo na yung pagiging abogado, hindi niya tinuloy. Bakit? Dahil mahal na mahal ka niya.
Pero nahirapan siya dahil sa akin.
Oo, totoong nahirapan siya. Pero hindi naman nasira ang buhay niya. Alam naman natin, di ba, na stricto si Love? Tsaka minsan hindi natin alam kung ano yung nasa isip niya. Pero one thing's for sure, hindi ko mapagkakaila sa'yo na mahal na mahal ka niya. At ikaw ang pinaka-importanteng tao sa buong buhay niya.
Uh, ma'am, pinatawag niyo raw ho ako.
Musta ang pag-aaral mo? Balita ako sa nanay mo, medyo na-busy ka daw eh.
Ah, uh, ano ma'am, kasi po nagkasabay-sabay ho yung ibang requirements ko. Kaya po ano,
Pero hindi ka naman nahihirapan.
hindi naman po.
Baka swerte mo, no? Dito kayo nakatira sa mansyon. So conducive to learning. Mabilis ang internet, may aircon, tahimik, saka maraming libro pang research. Napaka-komportable para sa'yo. Masasabi mong komportable ang pamumuhay ninyo mag-ina dito, no?
Opo, Ma'am Elvira.
Alam mo sinong hindi komportable?
Sino po, ma'am?
Ang tatay mo.
Po?
Narinig mo ko. Kaya kong ilabas ang tatay mo sa kulungan at hayaan siya gawin ang kahit na anong gusto niyang gawin sa inyong mag-ina.
Ma'am Elvira, parang awa niyo na po, huwag niyo pong gagawin yan. Baka ho patay na kami ng tatay ko eh.
Kaya sa susunod na sumuway ka sa mga utos ko, alam mo na kung anong gagawin ko. Nagkakaintindihan ba tayo?
Opo.
Hindi kita marinig!
Opo, naintindihan ko po.
Good girl.
Iniiwasan mo ba ako?
Busy lang sa trabaho.
But you're not too busy for Hope. Hindi ako kasing bait tulad ng iniisip mo. Pag nag-invest ako ng oras, I am expecting a return of investment.
Talaga, namiss mo ako kahit binasted mo ako.
Ba't di ba kita pwedeng ma-miss? As a friend?
Pwede mo rin naman akong mahalin as your boyfriend.
Sira.
I don't get what's holding you back, Isabel. Akala ko lang may feelings ka rin para sa akin.
Noel, meron naman kasi talaga eh.
Huh?